Nanay nga yun.
No, no.
May nanay na ano. Nagsige akong daldal. Meron palang nang For the YouTube. No, no, di ba? Ano, napakaliit niya. <laughs> Pag, lu- pag lumapit ka man, laki niya na eh. Ano pa? Tanga, maliit talaga.
Muna.
Oy, live na live yung mga mga mukha niyo doon sa ano?
Merry Christmas!
Sa ha? YouTube.
Tingnan nyo sa YouTube yung mukha.
Mag-hi ka oh, makita na naman yung mukha mo doon.
Merry Christmas po!
Sige, kain lang kayo. Ganito na lang ako.
Kumain ka na.
Ah, hindi yan mawawala oh, si Ate Lynn. Tumayo man.
Kumain, kain tayo.
Kain. Caleb, mag-hi. Merry Christmas.
Hi! Merry Christmas!
Oh.
Puso.
Akala mo, akala mo lahat ano? Ikaw ba? Okay.
Yung mga kasama namin nandun oh.
Paul, kuha naman si Totoy sa
fifty pieces.
Ha?
Hanap ang order mo.
Sayan pala,
Oo nga, hindi ko alam kung nakama.
Kaway, ate.
Hindi. Sige nga kaya. Pumuyat na si Gio.
Ay! Ayusin niyo yung mga upo niyo dyan, ha? Nakabuka ka kayo, ha?
Kita ba, bakat? Daming soft drink si tatay.
Lapit-lapit ang mukha mo doon. Maganda yung tingnan doon
Sabi sa'yo,
No, yung
sa T V.
Ano,
walang mga tubig dyan,
sabi sa'yo eh, kaway.
ate, Ate Lynn, ikaw naghalo nito, nakakapagod maghalo ng biko.
kumuha na kayo magtibig, oh. Manigas lang. Di ba may plastic ka?
Dahil magkakagod daw parang bato.
Ah. Ito na, ito. May hito na kami, guys.
Parang bato. Oo, yan eh. Plastic ni Lorna.
Ito na po.
Ito na iba plastic plastic.
Balutin mo. Nagkagulo sila, oh.
Tilen, bigyan mo ko konti.
Yes, take out na.
Tilen, bigay ka Angel.
Salamat.
Ano ba yan? Kaya ayoko mag ano eh.
Parang hindi na tayo kakain mamaya.
Oh.
At,
Hindi na ako mag-take out niyan.
T G, mag-take out na, T G.
Spaghetti. Hindi, pengin labo.
Wala akong makukuha, T G. Mag-take out ka na.
Di, di, pengin labo. Taga-video ka, di. Sige na. Pengin labo.
Ano?
Tago na ako. I-video ako.
Ha? Ay, naku, iwan ko sa'yo.
Nawala na ako ng video.
Ay, may nakuha ka na dito?
Di, video mo kami lahat.
Kinuha mo na?
Oh, na.
Oo.
Pahingi ako konti.
Ako walang pansit.
Bigay pa Angel. Mga nagta-take out.
Oh! Pansit na sa akin.
Naku, tayo YouTube pa naman yan ni ate.
Nakakasore. Ako naka-video eh. Siya lagi.
Sila lahat naka-video.
Basta ako mag- mag-take out.
Hello. Si Ate G.
Yes.
Ewan ko sa'yo saan mo nilagay.
Pansit yummy. Pansit good.
Ha?
Tatay Pia, gusto niya?
Ano?
Busy sila mag-take out, T G isa.
Yes.
Ano gagawin natin? Ikaw man nagamit sa susi mo.
Tayain na sa bagong taon!
Balik.
Kaya nga.
Nakapokus sa iyang naong dre, oh.
Hanapin mo yung Pag nilagay mo to sa ref, ilagay mo sa bagong taon, kay bato to.
Titigas yan?
Ay, iti-take out sa'yo isa.
Ito, yan. Take out na. Oh, may na-take out na si T J.
Social media. Oh.
Walang plastic. Ay, na ako lang yun.
Ang dami nakatingin, oh. Itong isa, guys, ay kanina pa ito nagbabalot.
Ay, tagabalot talaga nila ako. Bahala kayo dyan, magpapagames na ako.
Wala na, naubos na, oh.
T J, makikita mo yung mga...
Naubos na.
Ay, kumain kayo ng puto, mga bata. Puto.
Mga mamaya, gutom.
Mga bata, kaya ano, baka mawala ng kalat. Te, yung mga pinggan, te. Nasaan na yung ano mo, paper Ito pa, oh.
Ma! Ano yung...
Ay, ako, ako walang pansit. Bigay ka, Angel.
Mga nagta-take out.
Oo! Pansit na sa akin. Naku, tayo YouTube pa naman yan ni ate.
<laughs>
Ah, sorry. Ako naka-video eh. Siya lagi naka-video. Basta ako mag-take out.
Busy si Ate G.
Yes. Ewan ko sa'yo, saan mo nilagay?
Ano?
Pansit yummy.
<laughs>
Ha? Tatay Pia, gusto niya? Ano?
Busy sila mag-take out tigi isa.
Ano gagawin natin? Ikaw na magamit sa susi mo. Kaya, inahin sa bagong taon! Balik. Kaya nga.
Siyan?
Bye!
Ito, yan.
Iti-take out ko yung isa!
May na-take out na. Oh, may na-take out na si T J.
Bakit ito nalagyan na? Bahala kayo! Pati suspending ka! Bahala kayo dyan!
Hindi mawawala ang kalukuhan sa grupo.
Bahala kayo! Basta
<laughs> Sila tatay.
Wala na nga yung Coke Zero eh.
Magpapabag grade ako mamaya.
Mapahinga ako ulo! Ay, ng Coke Zero! Nasa bag! Asan ang nakatago? Coke Zero nasa bag!
<laughs>
Hinahanap ko yung Coke Zero. Ako may dala niya eh. Ayaw pa Coco. Bahala kayo dyan. Ay, pansinin niyo yung ano ni Mau. Kanin, bago gusto i-take out. Merry Christmas! Ito po, go na, go! At di pa siya tagulong!
Ay, hey, hey! Ay, nako, mga bata.
Ikaw, tay!
Ito si ate ano? Ay, ito si... Ayun, si...
Nakakakuha.
Hindi, hindi, yun yung anak ko. Pa, ano nyo, pwede naman daw yan.
Dito ka.
Dito ka na, kayo na, ikaw na.
<laughs> Muli ko. Ay, dito ka.
Ching, ikaw sunod kay ate.
No, where are you going?
Ayan, ayan!
Ay, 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 ay!
Hindi siya.
What, why, what happened? Sali ka. O sige, sali ka. Mamaya. Wait lang.
Dalawa, dalawang gulong.
Mga bata naman. Alexa, dali!
Two, strike. Pwede naman mga bata.
Dalawang kamay.
Wesley ka, dali! Swerte ka sa kanya. Alexa, ganunin mo, pagulungin mo.
Wala. Oh.
Napakahina naman ang
Isa pa, isa pa. Dalawa, dalawa.
Doon mo ipunta sa mga ano. Isa pa, isa pa. Naman, te. Ah!
Ano isa pa? Hindi kumain.
Ala!
Pero,
Baka sa Nicole. Pambato kita. Go! One, two, three, go! Wala pa! One, two, three pa!
Ano ba naman? Merry Christmas!
Ay, andun ako eh.
Ay, Diyos ko, nandun kami nakatingin, nandito pala. Hala, si tatay naligaw talaga yun. <laughs> Wala, ano ba? Ano, nag-C R?
Tatay niyo?
Siya lang.
Hey! What are you doing?
Kayo umalis. <laughs> Ay, nag-C R. Ay, sabi ko kay tatay, doon lang ang C R. Ewan ko hanggang ngayon, hindi pa lumabas.
Nasaan si Kalib?
Ayun si Kalib, oh.
Saan?
Ayun. Papunta doon sa C R.
Hanapin ko rin si tatay. Tawagin mo si tatay, tapos pauwiin mo na kamo. At andito na kamo. Nandito na si tatay. Ay, andito na si tatay. Andito na yung mga...
Baka sa'yo na. Huli ka.
Konti lang kami dito.
Hindi, wala si anak mo, Mars. Ah.
Ayan sila. Masama ang aking pakiramdam. Ayan. Karating lang ng dalawa.
Ay, eto ngayon ang
Mag alas singko na, hindi pa kami nag-umpisa.
Hindi na kami makapagluto.
Oh.
Kain na tayo. Ay, si tatay pa.
Hindi, baka nga ano lang yun, salita, salita.
Bumili pala.
Kaya naman ba? Eh, pati si Mama.
<laughs>
Thank you po. Hep hep Murray.
Ano yun?
Oh, dilipin ito pila.
Lollipop. <laughs>
Luis, pingi ka!
Mag-thank you kayo. Mag-thank you kayo. Mag-thank you.
Thank you. Thank you.
Ang babait ninyo. Thank you.
Merry Christmas! Hindi, isang line lang, hindi na babae, babae.
<laughs> Thank you po.
Thank you, thank you. Ano? Dali. Thank you po. Tatalong dito ha. Tatalong kayo ha.
Ano yun? Paano laro nila, ma?
Green.
<laughs>
Hooray! Hep, hep! Hooray!
Seven
Hep, hep, hooray! Oh, eh, ano, Brian? Red! Talon! Yun!
<laughs>
Si baby girl.
Ah, okay. Gets ko na.
Dapat nga, Ate Lynn, ay lubid, lubid dapat hindi na. Hindi ako nakadala ng lubid. Green!
Si Santa Claus.
Out, out, out.
Ikaw na? Ikaw na.
One, two, three, go!
Red. Green. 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 Green.
Ah, out ka, Libby! Out ka na, Libby!
Alevi, pupunta sa red. Ah.
Dito ka, Libby!
Go, focus.
Dito ka.
Makinig, Alexa. Natatapilok sa banig eh.
Walang yan yun.
Red!
YouTube pala tayo. Naka ano?
Paul, makinig lang.
Green. Green.
Ayun! <laughs> Out ka na!
Red. Green. Red. Red.
Green! Anak, green!
Matalo ka na, nasa red ka.
Next. Red. Green.
Green!
Green.
Green!
Red. Green. Green. Red.
Wala tatalo ah.
Red.
Wala tatalo ah.
Out! Si Luis!
Punta sa Tanggal si Luis.
Out si Luis!
Next.
<laughs>
Red.
Red.
Ang nanay.
Na, out dalawa. Sino?
Oh, lapit! Dito, lapit! Lapit! Usog!
Red daw.
Okay. O, sige, red.
Red.
Red. Red. Red. Red. Red. Red. Red. Red. Green.
<laughs> Panggulo eh!
Hindi, panggulo kasi.
Panggulo!
Magugulo mga bata.
Sige, green. Kasi.
Red.
Red. Green. Green.
Doon ka, ma!
Sige, Bet, ikaw na, Bet. Green. Red. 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 Green.
<laughs>
Green.
Ang gulo ni Mami.
Oh, sige, ulit na. Mabilis na, tumalon.
Oh, mabilis to, mabilis.
Dapat mabilisan.
Mabilis yan ah, mabilis.
Red.
Hindi alam ko sino. Sana sige.
Nandun sa likod nila sa salita. Green. Green. Red. Green.
Out ka na, Aiko.
Red.
Oh.
Green. Red. Red.
Wala. Wala.
Ulit, ulit.
Si ano na yan?
Out si Caleb.
Oh.
Out ka na, Caleb.
Out na ka, Caleb.
O, sige, out na yan.
Oy, Caleb, ayaw mo umalis?
Oh, last.
Green! Out na kayo! Red! Green!
Green.
Panalo mo na kaya yan.
Wala na, hindi maintindihan ng mga
Oh, dali. Iiyak ka, mag-iiyak ka na.
Pila na daw, dude. Pila na.
Ayun, sunod.
Nakapila kayo daw, papapasko kayo. Lakad!
Thank you very much.